Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Akusasyon ni dating Pangulong Duterte ng pagbenta umano ni PBBM sa gold reserves ng bansa, pinalagan ng palasyo. Multinational Maritime Exercises sa MNEC 2025, nilahukan ng Philippine Navy. 219 million pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo, sinunog ng BIR Caraga.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Pumalag ang bagong Palace Press Officer na si Atty. Claire Castro sa mga akusasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kamakailan na ninakaw at binenta umano ng pamilya Marcos ang gold reserves ng bansa.
Hindi pa to campaign joke ulit ni dating Pangulong Duterte? We will take this seriously para naman hindi magkaroon ng fake news, lalo na doon sa mga taong nakikinig sa kanya.
Giit ni Castro, tanging ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP lamang ang namamahala sa Gross International Reserves o GIR ng bansa. Kabilang dito ang mga ginto at walang kapangyarihan ng Pangulo na pakialaman nito. Dagdag pa nito, sa katunayan ay tumaas pa ang GIR ng bansa noong 2024 na umabot sa mahigit $106 billion kumpara sa $103 billion noong 2023.
Wala ba siya mga economic experts na magsasabi sa kanya kung ano ba talaga ang regular activities ng BSP? Ayon sa BSP, ang pagbebenta ng gold is just a regular activity to pump up the economy. Even at the time of former President Duterte, trabaho na ito ng BSP. Hindi niya ba alam iyon?
Hinamon pa ni Castro ang dating Pangulo na maglabas ng ebidensya para patunayan ang mga akusasyon nito. Nakibahagi ang Philippine Navy o PN sa serye ng maritime exercises sa 5th Multilateral Naval Exercise Komodo o MNEC 2025 nitong weekend sa karagatan ng Bali, Indonesia. Pinangunahan ng Naval Task Group 84 sa ilalim ng pamumuno ni Captain Malone Agudelo at BRP Ramon Alcaraz PS-16 na pinamunuan ni Commander Johans Cruzada ang delegasyon ng Pilipinas sa Field Training Exercise. Lumahok ang 31 Navy mula sa iba't ibang bansa sa Photo Exercise o PhotoX, Search and Rescue Exercise o SAREX, at Passing Exercise o PASEX upang palakasin ang koordinasyon at seguridad sa karagatan. Ipinakita sa PhotoX ang pagkakaisa ng mga kalahok na Navy habang ang SAREX ay nagbigay diin sa kahandaan ng mga search and rescue operations. Tinapos ng PASEX ang aktibidad bilang simbolo ng pagkakaibigan at kooperasyon sa Indo-Pacific region.
Mahigit 219 million pesos na halaga ng mga smuggled na sigarilyo ang sinunog ng Bureau of Internal Revenue o BIR sa Caraga Region nitong Lunes na bahagi ng nationwide destruction ng mga kontrabando. Pinangunahan ni Revenue Region 17 Director Jose Eric Furia ang pagsira ng 337,644 na pakete ng iba't ibang klase ng smuggled na sigarilyo sa Richmond Plywood Corporation sa Purok 1, Barangay Mahogany. Ayon kay Furia, ang pagkakakumpiska ng mga kontrabando ay bunga ng pinagsanib na puwersa ng iba't ibang ahensya ng gobyerno laban sa smuggling. Dumalo rin sa aktibidad ang mga opisyal mula sa Environmental Management Bureau, Department of Health, Department of Trade and Industry at Commission on Audit. Nanawagan si Furia na manatiling mapagmatyag laban sa smuggling at pinasalamatan ang suporta ng pribadong sektor sa laban kontra ilegal na kalakalan. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
In thy name.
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 In thy name. In thy name, showing po ito on March 5. Nationwide po yan. See you. God bless po. Sana supportahan.
Lord, conquer my fear, and faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Maawa kayo.
Ayusin mo sarili mo.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.